Hello po mga Choy, magandang araw po sa lahat at welcome back po muli sa ating panibagong episode. At sana po meron po kayong matutunan sa kaunting kaalamang ituturo po natin sa inyo, no? Dagdag income po natin mga Choy. At sama-sama po nating alamin at panoorin po ang ating mga tips at tutorial na ituturo po sa video ito mga Choy, no? At shout out po sa inyong lahat, sa mga bagong subscribers po natin, no? Salamat po sa patuloy po na suporta po ninyo sa amin mga Choy. At meron po tayong panibagong product, ano, yung natawag po nating chicken proven, ano. Ganito po ang paraan ng paghahanda po namin mga Choy. Ayan po, kung napapansin niyo po, no, meron po siyang parang tinae po. Yan po ay inihiwa po natin at nililinisan po natin ng maigi para po mawala po yung langsa niya, no. At talaga naman pong mabili itong product na ito, ano, sa mga kakilala po natin at mga kaibigan na nagnenegosyo po ng ganitong chicken proven ay totoong napakalakas po, ano. At panoorin niyo po ang gagawin natin, no. Hugasan po muna natin siya ng maigi. Ayan mga Choy, panoorin niyo po ng mabuti para magkaroon po kayo ng konting idea, no, at masasabi po nating dagdag income po ito sa atin, no. Mura na po siya at malaki po yung kita natin, yung tubo po natin sa ganito pong paraan ng pagnenegosyo mga Choy. Ang gawin nyo lang po ay sipagan lang po, ano, at kaunting tiyaga po sa ating mga pagninegosyo para po magkaroon po tayo ng sapat na kita po at makatulong po tayo sa iba mga Choy, no. Ayan mga Choy, hinugasan natin, no. At sinigurado natin na malinis po siya. Ayan, naghanda po tayo ng premix natin, ano. Yung pong ginagamit natin na usually po, ano, yung premix po natin, yun po yung ginagamit natin na pangtimpla po. At makikita nyo po yan mga Choy sa ating mga ibang video po kung ilan po yung magagamit natin sa isang kilo. Panoorin nyo lang po ang ibang video natin na na-upload natin nung una mga Choy para magkaroon po kayo ng ideya kung magkano po yung timbang ng asin sa isang kilo. At ganoon din po yung ibang recipe natin, malalaman nyo po dun mga Choy, no. Na-upload na po natin ito. At ngayon lang tayo nakapag-upload ulit ng mga video mga Choy dahil po gawa po ng busy tayo sa maraming bagay, no mga Choy. Ayan, kung napapansin nyo, tinimplahan na po natin siya mga Choy. At masarap pa rin po talaga kapag na-overnight po natin ng pagmamarinate mga choy, no? Para yung lasa niya ay lumuot talaga hanggang sa balat po ng chicken proven po natin. Ito po yung tinatawag nilang butchi mga choy, no? Matagal na po kaming nag-umpisa nito. Nung nag-umpisa pa lang po talaga kami, ito po yung tumulong din sa amin para makapag-ipon po kami ng puhunan mga choy. Mura lang po kasi yung ganitong product eh. Tapos pag tutubo po kayo, doble po yung tubo ninyo. Kaya konti lang tiyaga lang at sipag po, linisan nyo lang po ng maigi para hindi po magreklamo yung mga customer natin, no? At sa ibang video po, i-upload po namin yung ibang product, ano, by product na niluluto natin. Meron din po tayong chicken feet. At ang susunod po natin yung kung paano natin i-prepare yung tinae ng manok, ano. Masarap din po siya mga choy at mabili din po. Depende po sa sauce na gagamitin natin. Ayan, pinasok na natin sa plastic, ano, para prepare to para bukas po sa lulutuin po natin ito, no, sa ating tindahan. At papakita po namin sa inyo ang video mga choy kung paano po natin niluluto ito mga choy, no. Shout out po sa mga kababayan natin, ano, na ginawa po tayong inspirasyon para makapag-umpisa po sila at natikman po nila yung recipe po natin. At masasabi po natin the best po at marami na po nakapagpatunay na okay po, malasa po ang ating fried chicken. Ayan, no, naghanda po tayo ng isang itlog at saka crispy fry. Ilalagay po natin, paghaluin po natin yan, no? Tsaka lagyan din po natin ng breading mix natin ng kaunti. At bilang preparasyon po, no, para sa ating gagawin mga choy. Ayan, panoorin nyo lang, ano, tamang-tamang breading mix lang para lapot, magkaroon siya ng lapot. Konting tubig mga choy. Ayan, tansyahin nyo na lang po yung dami ng tubig na gagawin nyo. Ang kinamay ko na po dahil malinis naman po yung ano natin, yung kamay natin mga choy. At shout out po, no, sa ating idol, Proy Lankamin. Lankamin. Yan po, idol, always watching every day off. Every day off ko. Kumuha idea lang. Yan po, shout out po sa iyo, ano. At maraming po salamat sa patuloy po na suporta po ninyo, no, mga choy. At mayroon pa po, ano, yung mga OFW po natin, no, na wala sawa pong sumusuporta po sa ating YouTube channel. Shout out po sa inyo. Hindi man po namin mabanggit ang mga isa-isang pangalan ninyo. At maraming salamat po sa inyong mga comment, no. Nagpatuloy po tayong nagbabasa ng comment at nagre-reply po. At keep comment lang po tayo mga choy, no. At sana po ay huwag po kayong magsawa, no. At mag-ingat po kayo saan man po kayong dako na roon mga choy. Ayan. Pagkatapos ng mga choy, no, hinarnahan na po natin, no. Naghanda na rin po tayo ng mainit na mantika, ano, pagkatapos natin gawin ito. Kaya ko po kinakamay mga choy para ano, komportable po, mabilis po yung ano, yung trabaho natin. Ayan.
Naghanda na rin po tayo ng mainit na mantika. Ayan, nilunod na po natin siya mga choy. At makikita po natin yung resulta nito. Ang ginagawa po namin mga choy, ang bentahan po namin ito, 7 piraso, 15 pesos po. Ang masabi ko po, kikita po talaga kayo. At susunod po ano, iba-vlog po natin, no, papakita po natin yung paggawa po natin ng sauce dito mga choy, no. At masabi natin match na match talaga sa sakuan natin sa chicken proven po natin mga choy. Yung mga kakilala po namin na ganito mga choy negosyo, masabi kong umangat po talaga sila sa buhay, no. Nagkaroon po talaga ng sapat na kita mga choy dahil po sa ganitong negosyo yung mga kilala po natin. Ayan.
Hmm.
Yung sa atin po kasi hindi po talaga tayo ganito lahat ang ano natin, kumbaga sideline lang po natin, naglalagay po tayo ng ganito. Pero umuubos din po kami ng mga 4 na kilo po mga choy. Pero mas mabili po talaga yung ano namin, yung manok. Ayan, yan. Ano lang yan, sideline sideline lang mga choy para dagdag po kita sa ating ano, sa ating mga paghahanap buhay mga choy. Ayan, kung mapapansin niyo po, napaka-crispy po mga choy. Ayan.